Pamilya tungod sa kadaghan sa anak. Og um, sa security, sa seguridad, uh, duna mi duna ko'y uh, additional task gikan uh, kay President Marcos as co-vice chair sa National Task Force to End Local um, uh, Communism. Oh, L C A C, N T F uh, L C A C. So mauna siya ang mga updates. E nakita nako nga swerte kaayo ang uh, probinsya sa Zamboanga del Sur kay kung unsa tong prioridad sa administrasyon ni Pangulong Marcos, mausab ang makita nato nga prioridad sa probinsya. But pasabot naka-align ang inyuhang lokal na kagamhanan uh, sa national government sa eight-point socio-economic agenda ni President uh, Marcos. So mao na siya ang mga updates nako gikan sa Department of Education, sa Office of the Vice President. And as a former mayor, gusto lang nako pod ma-share sa inyo ha ang importansya sa panaghiusa sa katawhan sa isa ka lugar. Kayo nga opisina, ang imuha lang kuan is research and development. Ya, imuha lang paniguraduhon nga um, kanang we have that uh, very strong na science, math and science education. Ya, pagkahuman ang mga scientist nato dapat funded sila sa ilahang mga innovation. Ya, ya na naman ko dinhi mao nang mao nang ginaingon sa Bisaya nga nabasa naman ka, kaligo na lang gyud og taman gyud, kuhaig sabon og shampoo. So mao to, uh, mao na ang updates namo sa Department of Education. Uh, daghan pa na siya. We did our basic education report niadtong January, and ang amoang basic education report will come every uh, January until mahuman ang term uh, ni President uh, Marcos, mahuman ang amo ang termino kung di ko niya pahawaon sa uh, sa DepEd. And sa environment, uh, and sa health, uh, sa Office of the Vice President, duna mi medical and burial assistance sa amuang mga satellite offices dinhi sa inyuha tuwa sa Zamboanga City ang amuang uh, satellite uh, office sa Office of the Vice President. Kining medical and burial assistance dati pa ni nga project ni Vice President De Castro, Noli De Castro, and then gi uh, carry over lang siya sa mga nisunod na mga Vice President.
And uh, gikuha pod nako, gipadayon nako ang iyahang programa. And sa environment, uh, if you can remember or if you can if you heard, duna mi pagbabago, a million bags and a million trees. Ang amoang uh, kampanya ni kaniadto sa syudad sa Davao sa edukasyon, uh, na ami na ako as mayor, kampanya sa mga bata ug sa mga ginikanan. Importansya sa edukasyon ug ikaduha, importansya sa pagplano sa pamilya. Kay um, daghan sa mga pamilya nagbalik-balik ang kalisod sa ilahang pamilya tungod sa kadaghan sa anak. Og um, sa security, sa seguridad, uh, duna mi duna ko'y uh, additional task gikan uh, kay President Marcos as co-vice chair sa National Task Force to End Local uh, uh, Communism, oh, ELCAC, N T F uh, ELCAC. So mauna siya ang mga updates. E nakita nako nga swerte kaayo ang uh, probinsya sa Zamboanga del Sur kay kung unsa tong prioridad sa administrasyon ni Pangulong Marcos, mausab ang makita nato nga prioridad sa probinsya. But pasabot naka-align ang inyuhang lokal na kagamhanan uh, sa national government sa eight-point socio-economic agenda ni President uh, Marcos. So mao na siya ang mga updates nako gikan sa Department of Education, sa Office of the Vice President. And as a former mayor, gusto lang nako pod ma-share sa inyo ha ang importansya sa panaghiusa sa katawhan sa isa ka lugar. Kinahanglan unang-una masabtan ninyo kung asa ang inyohang uh, lugar, asa ang inyohang probinsya padulong. Mao nang duna tay vision, duna tay branding, mahinumduman sa mga tao. Mao ni ang kinahanglan nato buhaton. Ikaduha, kinahanglan pari-pareho ta og direksyon sa ato ang gusto makita sa ato ang lugar. Ingon ko ganina, after all, basic ra gyud kaayo ang gusto sa mga tao. Ang gusto sa mga tao, malinaw nga pagpamuyo, nga di sila mahadlok, makatrabaho sila og tarong, makanegosyo sila nga walay mangayo, walay mangi, mangil, mangil, mangikil sa ilaha, ang ilahang mga anak makaeskwela og mabuhat nila kung unsa ilahang gusto para sa ilahang pamilya. So mao na siya ang Ang uh, destination, kumbaga. Mao na siya ang target na sa biyahe sa inyong um, probinsya. And you'll never go wrong with priority, with your priorities. Kay mao pod ni siya ang basic na kinahanglan sa katawhan ug sa inyong uh, probinsya. Ang panaghiusa ninyo sa likod sa gobyerno, sa likod sa inyong city government, municipal governments, provincial governments, maunay magdala og kusog og kalambuan sa inyong lugar. Magmadasigon kita, mga kababayan, patuloy tayo maging matatag para sa isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Shukran.